Hello guys! So, paano nga ba ang style ni SUR-HENYO sa pakikipag bardagulan sa fliptop? At paano yung mga style ng mga strategy kung paano siya manalo sa battle? So, eto. So, introan ko muna kayo guys. Si SUR-HENYO nagsimula noong 2015 sa elimination ng Central Luzon. At doon nagpakita siya ng malakas na performance, which is na-spot ng fliptop. And sumunod na mga battle, na laban niya, at doon na siya nag-introduce ng kanyang pangalan sa kada laban niya. Tapos, pumasok siya noong 2017 at sumali siya ng Isabuhay Tournament. Then, ano nga bang meron si Sur? O ano ba yung kakayahan niya pagdating sa battle? So, meron siya tinatawag na technical bars, confident, and clever angle. So, yung clever angle, ito yung kukuha ka ng bara sa kalaban mo, gagawan mo siya ng comedy or paano mo gagawa ng angle para maging katawa-tawa yung bara na yon. So, now alam niyo na.
Ha, gusto mo ng bars? Pwes pagbibigyan kita kasi minsan lang to. Hindi to courtroom ng batas. Patay ka sa komedyanteng laging technical. Parang si Benjie Paras, ikaw yung 23 ng GS. Ako yung 23 ng Cavs kasi sa larong ito, you're always green and you're always talking trash. You ain't no King James Harden. You ain't no King James Harden. Tara, let's ball to check and see. Tatapusin ko laro sa score natin na 23 o bakit 203? Kasi wala kang hard D, ganyan ang score ngayon kasi I'm on my way to round 3. Barya lang ang TF ko kay Arik. Bagamat kalidad ko pang main events. Pero kontento na ako dun dahil at least mga rap ko making sense. Ano daw, barya? Sense? O mukhang hindi pa yata batid ditong kalabang ko sa stage na champion dito mapapalitan because I'm gonna make some change.